Umabot ka ba, ma'am?
Wala pa.
Ah, 10:01.
We, wala.
10:01 na.
Pagbigyan.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am. Okay na yun.
We,
Makakaltasan ka rin, saka may kaltas ka sa sahod eh. <laughs> Late ka na eh. Ah, ato, ma'am. Ayan. Ayan.
Kuya, init. Salamat!
Kailangan naman po. Baka madapa ka.
Ah, saan kayo, ma'am? Eastwood. Ma'am, libre dyan. Vlogger, ma'am eh. Eastwood.
Ah, ma'am.
Eastwood po.
Wala. Ay, di, si Victor pala.
Ma'am, ilagay ko lang ano, yung building. Anong pangalan building?
Sa ano, Eastwood.
Eastwood Mall. Ah, okay. Sige po, ma'am. Sakay po.
100 lang yan.
Okay ka na, ma'am? Late ka na ba, ma'am?
Ha?
Late ka na po ba?
Oo, 10 nga eh.
10? Naku, 9:53.
Kaya,
Ba't kasi late ka gumising, ma'am?
hindi, traffic.
Ah, traffic?
Oo, tsaka walang Marikina kanina kasi eh.
Ay, taga saan ka ba, ma'am?
Sabi ko,
Ay, ba't napunta ka rin sa Jenny?
ha? Eh, ano, San Joaquin, tapos sakay ng ano, sa Marikina.
Ah, diyan ka bumaba sa may ilalim ng tulay.
Parang hindi na ako makakita sa
Naku, late ka na, ma'am. 9:54 na eh.
Oo.
Magkano ang sinisingil sa inyo?
100.
100? O sa akin, ma'am, wala akong babayaran.
Eh,
Oo.
libre lang?
Opo.
Magkano?
Ah, charity vlogger kasi ako, ma'am. Naghatid ako ng libre.
Wait, na. Eh, nakakahiya kahit kalahati lang.
Ay, <laughs> pagkalahati lang, ma'am, ibababa na kita dito.
Eh,
<laughs> Hindi kasi, kailangan para buo. Kailangan para walang ano, walang babayaran, kailangan diretso. Diretso na hanggang Eastwood.
eh kahit mo,
Meron po. Ito po, ma'am.
na,
Yan. Naghahatid ako ng mga ano na, yung mga late ng pasahero, yung mga nananakbo na. <laughs> Pagagalitan ka na ba?
ano na,
Magagalit ang boss mo?
hindi naman. Eh, kaso kasi mahal,
Ah, may ano, may kaltas?
may charge.
Dito, ma'am, kanan po, ano?
Up.
Eastwood Mall. Ito, ma'am, dito?
Hmm.
Umabot ka ba, ma'am?
Wala, pumasok na.
Ah, 10:01.
We, Yan.
10:01 na.
Bigyan.
Ay, hindi ako naniningil, ma'am. Okay na yun.
We.
Makakaltasan ka rin, saka may kaltas ka sa sahod eh. <laughs> Late ka na eh. Ah, ato, ma'am. Ayan. Ayan.
Kuya, init. Salamat! Late
Kailangan naman po. Baka madapa ka.